Ano masasabi mo sa mga fuckboy?
Ah. Shit.
Okay, Ashley, ano masasabi mo sa mga fuckboy?
Fuck you all! For all the fuck girls, be the fuck ganern in the world full of fuck shit!
Anong dapat gawin sa mga fuckboy sa mga hotdog nila?
May mga babaeng gutom. So kung gutom ka, kainin mo, di ba? Ako, I like to... Cigarette.
No, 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 no!
Basta may alak, may balak, pag may...
Eh! Ano masasabi mo sa mga fuckboy?
Sige, fuck lang ng fuck.
Kung inong yun!
<laughs>
<laughs> Anong dapat gawin sa mga fuckboy sa mga banana nila?
Siguro dapat dinudurog.
Anong panggamit ng durog?
Kamay?
Kamay! Gusto mo lang hawakan eh! Ano masasabi mo sa mga fuckboy?
Tangina nila!
Bakit tangina sila?
Kasi tangina nila!
Tangina mo din!
Tangina mo din!
Anong dapat gawin sa mga hotdog nila?
I-grill? Joke!
Panginong yun! Sunog! Ano masasabi mo sa fuckboy?
Fuckboy! Tangina nila!
Ano masasabi mo sa mga walk?
Ay, girls, magbago na kayo ba diyan?
Hindi ka ba kasama doon?
Hindi!
Ulul!
Promise, trust my heart, hope to die. Oh.
Oh, amor is like the sun that lights up my whole world.
Ano ka? Fuckboy o walker?
Hoy, sorry, walker ako, no? Bastos ka rin eh.
<laughs> Ano masasabi mo sa mga fuckboys?
Putang ina nyo!
Wet na wet ka na ba?
Hindi pa nga eh!
Pwede ba ako? Ulul! Ano masasabi mo sa fuckboys?
Tangina nila!
Anong dapat gawin sa mga hotdog ng fuckboys?
Dapat hatiin sa walo!
Walo ang puta! Okay, Abra! Ano masasabi mo sa mga fuckboys?
Tangina nyo lang! Hindi, joke lang.
Dapat gawin sa hotdog ng mga fuckboys?
Ginugupit! <laughs> Wait lang.
Anong gamit?
Ngipin.
Putang inang ipin niya!